Huwag kayo magulo. Re-reveal niya daw si
Okay, ready? 5, 4, 3, great time matyaga. Palakpakan natin. Kung tuyo na ang luha mo, aking 1, 2, 3, go!
Marian, usog ka Re-reveal niya na. Gadong! Nabuhay.
Nabuhay.
Gadong!
Lumuha ka! Lumuha ka! Oo! Lumuha ka! Kung lungkot mo ang iluha, ang kawawang kapalaran! Ang kawawang kapalaran ng ginoong kawawa!
Grabe no.
Sino? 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 Sino?
Ah, ito no. May nanalo na agad.
Sagisag mo'y lubog ng bayang bandila. Pati wikang minana mo'y musakos ng ibang wika.
Ayun nga. Walang dalugin.
Wikang makabayan, maka-Diyos, makatao. Wikang makabayan, maka-Diyos, makatao.
Wikang makabayan, maka-Diyos, makatao! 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 Wikang makabayan, maka-Diyos, makatao!
Ano yung nagkaroon si Mark?
Saan direct mo?
Oo ba? Oo, hindi ka nangamot.
Kaya ano, Jeff, nagaganda.
Sino yung si
Zombie!
Ganito ring araw ng Agawan ka ng Laya, 13 ng Agosto, nang saklutin ang Maynila.
Lastog!
Jericho umiyak daw.
Oh. Kumakalabot ah.
Napagod. Wait lang, kalma.
Hawak sila wala nang nagdiriwang. Sa libingan ng maliit, ang malaki ay may libangan.
Transfer boy.
Yun o.
Pero hindi na higa.
Tumba effect. Tumba effect.
Panalo, panalo. Wala nagdaluyong.
Oh. Tanggal yung wig mo.
Mama mo! Crispin, mama mo!
Sabi ko, wala magdaluyong.
Uwi sa kanila.
Ha?
Puno na uwi.
Naputol yung buto ng regalo.
Okay, nagaw yun. Kaya ha? Saki pa ako.
Walang lakas na magtanggol!
Walang tapang na lumaban!
Walang tapang na lumaban! Tumatagoy kung paslangin!
Tumatagol kung paslangin! Tumatangis kung nakawan!
Tumatangis kung nakawan!
Nakita mo si Alex.
Para sa kalayaan! Para sa katarungan! Kalayaan, katarungan, kalayaan, katarungan, kalayaan, katarungan!
YouTube. Tapos nasa Gisli, pinapanood yung natin yung video.
Kaya
Gisli, kilala ron.
Yung video ng ano, dalawa tayo.
Gago.
Nakalimutan niya yun.
Tawa ni Saki ama.
Sak!
Sa akin nagdala. Kinuha mo ang sambuntong kasawihang sa iyong pagbahirap sa banyagay pampalusog.
Ang baho sabi siguro ng regalo.
Pagpasarap.
Ang lahat mo, kamal-kamal.
Gago puta. Nakulayan na rockstar.
Tanggal yung wig.
Tinanggalan ng karapatan, sinaktan. Tinanggalan ng karapatan! Tinanggalan ng karapatan, sinaktan!
Boy.
Bawal peace.
Anina, ikaw yun.
2025 na no.
Lumuha ka kung sa puso mo ay nagmalay na ang layon. Kung
Sound effect.
Grabe, paid actor.
Nanonood ba sila? Hindi sila nagganyan sa atin.
Ka nang lumuwag, ang laya mo'y nakaburol.
Ganyan, ganyan. Kulang talaga sa practice. Tapos bilisan siya. Ba't ang dumi na?
Oo, meron silang mali. Uy, meron silang mali. Uy, sa kanila. Uy, uy, uy.
Kung ang araw sa langit. Ay. Mali pala ako. Araw din.
Sa namumugto.
Masagar sa ano? Okay, ano ito? Zero.
Sisigaw.
Sigaw.
One, two, three, go. Sisigaw. One, two, three, go.
At ang lumang panitikan ay
Okay, so ay.
Putang dami pala sa mukha ko dyan.
Wala magdalo. Ay, naku, bro. Hindi, ito po na yan.
Joy, putang ina, ano to? Tignan mo, ano?
Makabayan, maka-Diyos, makatao, Pilipino, Pilipino.
Makabayan, maka-Diyos, makatao, Pilipino, Pilipino. Makabayan, maka-Diyos, makatao, Pilipino, Pilipino.
Makatao.
Makabayan, maka-Diyos, makatao, Pilipino, Pilipino.
Ay, na.
Coco.
Si Lawrence.
Sir, sumabay ka.
Para sa bayan!
Kung tuyo na ang luha mo, aking bayan.
Nauna na sila.